What's up mga kagapay? Day na naman sa inyong lahat mga kaibigan, mga kasama sa hanap buhay. Magandang araw sa inyong lahat. Smile! Huwag sisimangot. Uh, salamat sa mga subscriber ko. Uh, smile naman at doon sa mga mahilig na sumimangot, <laughs> eh, ngumiti naman kayo. <laughs> Ayan, ha, siya nga pala. Yan nga pala tinanggal na namin side panel para sa mapagdugtong namin na maayos. Kung makita nyo yan, nakaganya. Uh, dumating yan ay maganda ang, ang bihis niya, kumbaga. Nakabalot pa yan ng, nakabalot pa ng plastic yan, ng foam. Pero ayan, sinira na namin. <laughs> Hindi po, hindi po yan sinira. Yan po ay aming uh, ayusin upang mapagdikit-dikit namin ang uh, bawat isa. Magiging isa lang po siya pagka nabuo. Uh, kung makita nyo sa mga supermarket na mga refrigerator ay ganyan po ang paggawa. Yan, makita nyo ngayon ang, ang itsura pagka hindi pa maayos. Maraming salamat sa mga silent viewers ko and good luck. Salamat! Sa mga subscriber ko, salamat. Mabuhay po!
Oh, ito.